Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang magsusunod-sunod na nga daw ang panalo ng Los Angeles Clippers. At ang balitang nadaya nga daw po ang Barangay Ginebra sa kanilang game kontra sa Magnolia. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang magsusunod-sunod na nga daw ang panalo ng Los Angeles Clippers. Kahit man nga mga Boss Idol, nakuha na ng Clippers ang kanilang kauna-unahang panalo ngayong season gamit ang kanilang bagong lineup, ay hindi pa rin naman nga sila masyadong satisfied dito ang kanilang superstar na si Kawhi Leonard, gayong marami pa nga daw silang dapat ayusin sa kanilang mga ginagawang play sa kanilang opensa at depensa. Kailangan rin naman nga daw po nilang bawasan ang kanilang mga pagkakamali sa loob ng court. Ayon rin naman nga sa naging pahayag ni James Harden sa harap mismo ng media. Masaya nga daw siya at nakuha na nila ang kanilang kauna-unahang panalo at naputol na nila ang kanilang losing streak. Subalit nagsisimula pa lang nga daw po ang kanilang kupunan, gayong pinapangako nga po niya na once na tuluyan na nilang mapasulido ang kanilang chemistry at ang kanilang laro, ay sigurado nga na magsusunod-sunod na ang kanilang panalo. Para nga sa inyong kaalaman, meron nga po ngayong hawak na four wins at seven losses ang Los Angeles Clippers, kung saan ika-onse nga po sila sa standing ng Western Conference. At magkakaroon pa nga sila ng dalawang araw na pahinga bago sila sumabak sa kanilang next game kontra sa worst team na West sa San Antonio Spurs, na dalawang beses nilang kakalabanin sa loob ng tatlong araw, na susundan rin naman nga ng kanilang kontra sa New Orleans Pelicans. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang nadaya nga daw po ang Barangay Ginebra sa kanilang game kontra sa Magnolia. Natambakan nga sana ng Barangay Ginebra ang Magnolia sa kauna-unahang Manila Clasico ngayong P B A Commissioner's Cup ng mahigit twenty-six points. Ngunit sa kasamaang palad ay nagawa pa rin naman nga ng Magnolia na makahabol at lumamang pa sa huling mga minuto ng fourth quarter gamit ang ilang mga adjustment ni Coach Chito Victolero. Pero sa kabila nga niyan, ay hindi pa rin naman nga agad-agad sumusuko ang Barangay Ginebra sa kanilang laro at naging back and forth na nga ang kanilang laban. Ang kaso lang, natalo lamang nga dito ang Ginebra bunsod ng isang napakalaking pagkakamali ng ginawa ng referee sa huling mga segundo ng kanilang laban, kung saan hindi nga nakasungkit ng foul si Scottie Thompson sa kanilang ginawang layup. Kahit man kitang-kita na tinamaan ng isa sa mga player ng Magnolia ang kanyang forearm na siyang rason bakit namintis nito ang kanyang layup. Kaya hindi na nga napigilan pa ng mga fans at maging mga players at coaches na magreklamo sa officiating na nagkaroon talaga ng pagkakamali sa kanilang mga referee.
Maging ang ilang mga P B A analyst nga ay sinasabing na-foul nga daw talaga ni Thompson sa ginawa nitong layup sa huling segundo ng kanilang laban na siyang magpapapanalo pa sana sa Barangay Ginebra.